Now sa pikas bahin atong isgutan ning uban, mahigala, daghan may mo remind nako nga, Attorney Ruphil, kumusta ka tong DILG gahapon kay gibisita na tong CR dito sa Pinamungahan. Sige lang, ato lang nang i-follow up, no, kay unya taon mabot man si kasamang RV Veloso. Ato lang pangutan-on taga DILG unsay nahitabo og ila bang gi-confirm tong 1 million to kapin. O wala ba, ha? <laughs> Kay ang DILG nagdala ba tong mga expert? Sige, unya na lang kini mga tao unsa unta man nga magsige man natog panukot ning uban. Ari po tas Lapu-Lapu, di apon mga higalay magsige pod nato og kuan tungod sa tong kabisi, di naman ta kabantay usahay, pero daghan may musuod, mga higala, nga naa may issue sab sa Lapu-Lapu di ay kay kini si Mayor Cindy Chan sa kanhi congresswoman pa siya na sa project, mga higala, matod pa nga kini ni ang missile storage facility. <laughs> Diri sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Medyo katawa sa taaning maong project, pero gusto nako, mahigala, nga ato sang kuhaan pamahayag pod ani si Mayor Cindy Inday Ken. Ato pa-explicar sa niya ning naunsang kalakihan eh. No, unya lang siguro mangita tag pamaagi, mahigala, kay basin og natuog pa mga panahon na sad. Ay, kanang sakto-sakto gyud kanang office hour na. Ha? Sige, atong pangita pamaagi unya. Pero sa pagkakaroon, mga higala, ari sa tama kay galaan sa tundugang hisgutanan dito sa kauluhan. Kay si Senator Ping Lacson ingon nga duna say very important witness nga iyang ipatawag inig balik na unya sa Senate Blue Ribbon Committee nga hearing sa November 14. Taas-taas na kining panahon na, ha. Taas-taas panahon na kay may resign man si Lacson, nya karon nibalik. So medyo taas nga higayon nga wa mahearing dayon day. Kay kadto gud unta, mahigala, init pa kaayo ba? Kadto untang affidavit ni Guteza, kadto niyang testimonya, pagkaugma dayon o pagkasunod adlaw dayon naa dayon ba? Karon mura og nalangan manig maayo, unsa na kay nitabong Guteza? Ha? Nagtago-tago to? O naunsa ka o baka to i-negotiate o naunsa ba ka? Ato lang ni may galang i atagag pagtagad. Unya karon si Alan Peter Cayetano mismo niingon sad siya nga welcome development kining pagbalik ni Lacson, pero ang iyang pahinaot nga ang direksyon, mga higala, klaro gyud. Nga kadto, mga higalang mga sad-an, kay di man ta makahimog in aid of legislation ana og di na to tarungon pag-imbestigar. Tarungon gyud pag-imbestigar. Kadto, mahigalang mulutaw gyud ang kamatuoran.
Unya, magukod gyud, mga higala, tong tinuod nga mga sad-an. Kay lisod man kayo og gamiton, mahigala, ang Blue Ribbon Committee dili pag-imbestigar sa kamatuoran, kundi gamiton pag-weaponize, gamiton mahimong mapoliticize nga ang gukuron kadto rang kuntas politika.
Straight to the point.
Mao ni ang concern ni Alan Peter Cayetano at paminawon ang iyang pamahayag kuno names be. Aman to iyang pamahayag atol sa interview. Interview na siya kani oh. Sige, ato paminawon kuno. Mao ba ni ato paminawon audio kuno dong. Sige, ay sa ako ay audio. I-adjust ang audio dong, gamay lang dong ha, gamay lang. Human lamang sa pipila ka mga pahinumdom.
Straight to the point.
Now, atong balikan, mahigala. Kay kining investigation nga himuon karon, dili gani masatisfied ang mga tao ani, mag-alboroto gining katawhan ani. Labi na karon, mga kahigalaan, nga ang ato, mga higalang puwersa sa piso politika, weak kayo ang piso karon against dollar. Kay matag $1 indakin 59 pesos kapina. Ha? 59 pesos kapin ang baylo, mga suking tigpaminaw. Advantage ni sa mga dunay mga abroad, no? Nga mopada diri kwarta. Pero tan-aw nimo ekonomiya, inana nakahinay ang ato, mga higalang purchasing power sa atong peso. Yung alma ani ang mga negosyante. Unsa may hinungdan ani? Kining problema sa atong nasod. Ni apay politikanhong problema nga labihan, mga higala, ka unstable ang dagan. Mabita na in terms of tourism, wa gyud. Biantas ato mga silingan nga mga nasod. Dugangan po, mahigalang Christina Garcia Frasco nga maoy tourism secretary, way experience sports marketing. Wa na, nasamot.
Straight to the point.
Pagsugod pa lang gud lingkod, mga higala, wa pa ganito magka oh, sus, pagsugod pa lang ganig lingkod, mga kahigalaan, nga na dunay gihimuan og pang promotion unta to nga flag. Ah, man, ibaw man dayon, may galang kinupya man gani dito. So medyo lisod na kung mo tayo usa sa mga drivers sa economy ang atong tourism industry, mga kahigalaan. Na mao ni ang dagan ron. So nya ni ay investigations, siyempre ang mga turista di man ganahan manganhi og ang nasod gubot. Bisan kita panalitan moadto tag usa ka nasod. Mahimo tang turista sa laing nasod. Ganahan ka mo suri-suri dito indakin nga naay nagrally. Naa, mahigalay, problema sa politika. Di gyud ka gusto. So mo kana nga mismo gani sa Cebu, mga higala, ang association sa mga hotels diri dai medyo ni alma sila. Nag-agungoy sila ron. Wa pay labot nga nailinog, mga higala, nga nahitabo sa northern part of Cebu. Bisan pa manana sa wa pa kana gani misulti ang association sa mga hotels diri dai medyo hinay nga atong promotion sa tourism industry.
Murag na balik bitaw ta kato panahon sa pandemic and ken mao gyapon. Biyaan ta sa atong mga silingang mga kanasuran. Unya ni ang mga higalay problema sa flood control projects ug uban pang korupsyon, unya imbestigaron man ni mga kahigalaan nga medyo puyok-puyok lang ang investigasyon.
Straight to the point.
Dili masatisfy ang katawhan ana. Kung ang investigation, ang dagan sa investigation, ang gukuron ang oposisyon ra, pamulitika ra, nga di ay klarong sa daan, mahigala, di gyud magukod, ha? Kay lagi kaubag partido, ang mga tao ana dili baya nimo ma-underestimate ang ilang understanding.
Straight to the point.
Mo na to gusto, mahigala, in the part of Lacson nga mogawas ang iyang pagkalakson kaniadto pa. PNP chief gud ni. Maayo gud ni nga investigators Lacson, mga higala. Kana lang na ang pag-withdraw, mga kahigalaan, pag-ingon pa, mga higalang Guteza, mao ni ang iyang testimonya. Naana na, under oath siya sa Senate. Nakahatag siya testimonya sa Senate. Na cross-examine ang iyang paghatag og testimonya dito. Lupig pa hinuon sa isyu, mga higalang, gamay ra nga isyu labot, mahigala, sa affidavit. Labot sa notaryo.
Straight to the point.
Unya wa mo sangpot sa unahon ang Lacson day nga ngano ka nga ang abogado may kisi-kisi man. Tinuod gyud ka nga ang abogado wa siya makapirma. Ug tinuod man galing, with due respect sa lawyer, okay. Pero wa ka ang iyang sekretary day mo gisugo. Kay ngano nakakuha man na og page number sa iyang notarial book, ngano naa man na notarial book number? Ngano naa man na document number? Ngano naa man ang iyang dry seal?
Straight to the point.
Di po ta makatuo siguro nga nanglungkab ni si Guteza dito og law office. Sa tanang law office kadto yung law office, mahigala, ni ining <laughs> Attorney Pitsi Espira mao gyud gilungkab. Aron niya makanotaryo sila, siya ray nagnotaryo dito. Unya ang dry seal gyud. Ug manglungkab kag law office, sabi pag na mga kauban sa law office na di makakasabot ang dry seal na gamit ang lahi nga dry seal. Consistent man gyud ang kang Espira mang dry seal na nagamit. Wa ka ni mahigala pareha anang mga magpanotaryo lang sa City Hall, purya buyag lang ha, purya di pud tanan. Ibaw ta, mahigala, di gina sakto nga magnotaryo wa diha abogado. Pero mo na gipangbuhat sa uban. Dili ka inana ka na mga affidavit of loss lang o kining aning mga affidavit nga jurat ra man ni, di man ni acknowledgement. Ha? Unya, wa abot sa unahon na election day nga wa ba ka gihulga nga abogado ani day? Ikaw hindi ken, ikaw isip investigator ka. Ngano man nga nitingog dayon ang lawyer, mga higala, tungod kay kung wa mo tingog ang lawyer na iya na mga higala pasagdan og tinuod man galina nga iyang sekretary ra mo man pangbuhat sa uban, wala ra isyu. Pero kung kisi-kisi man siya, dili ka mitingog ang lawyer ani, mga higala, kay gusto siya mangita hustisya gyud nga iyang gukuron iyang sekretary nga nagbuot-buot lang.
Or baka wa baka hulgaa ang lawyer considering, mga higala, nga diha nis government sa una day? Ha? Wa baka, mga higalay, mga considerations og naunsang hitabua? Wa na mo santob sa unahon ng Lacson ni Dekin? Isip kon ba? Isip investigator. Eh kana gani, mga higala, mag-investigate ka naay gipatay panalitan sa usa ka balay. Musantob sa unahuna sa investigator, mangutana ka sa mga silingan. Unsa man ang naman sila iro ni paghot ba ang iro gabi mo wa man kapaghot. Uy, delikado. Musantop ko sa unahuna sa investigator kay nga malagmit kaila ra ni sila. Malagmit ning tao nga nagpenetrate dinhi kaila sa iro o kaila na ni suod na ni kay wa man makatingog ang iro. Nya unsa man ang iro ah, basin og kining pet dogs ni mao nang wa katingog. Pagtan-aw pa naa mahigala German Shepherd, ibutang ta lang. Sa gilag mo ingon kag mga golden retriever kay mga Labrador, labihan man na ka friendly nga mga iro. O inana lang wa katingog ah, wa katingog kay mga pet dogs man. Pero doon na ka dito mga German Shepherd pananglitan, na kay Rottweiler, na pananglitan ka mga higala Doberman, unya wa makatingog dekin. Moingon ko kay investigator, malagmit ang naghimo sa krimen ini kaila ra, ha?
Straight to the point.
Malagmit kaila ra. Unya pagtan-aw nimo dito sa area, niya may upos sigarilyo. Kinsa man ning ilang kaila ra nga kining upos sigarilyo, uy. Kuan man ning upos sigarilyo kaning mapalit ka man ning sigarilyo ha di sa Ayala, ha? Butan ta lang sa SM, wadi man ni mabaligya ng sigarilyo ha bisag asa lang. Kinsa may ilang within sa ilang circle nga manigarilyo ani nga upos. Observant gyud ka as investigator. Si Lacson naa siya ana oy. Nya ngano man nga wa siya makahuna-huna ka ana.
Straight to the point.
Mo na ingon sa Alan Peter Cayetano, welcome development kining pag balik ni Lacson isip chairman sa Blue Ribbon Committee, pero hinaot ng direksyon klaro. Ato paminaw sa Cayetano, adong names may gamay lang. Diyo.
Welcome ang pagbalik ni Senator Lacson. Pero dalawa lang hinihingi namin. Klarong direction, papunta ba tayo sa mastermind o lahat na lang ng ituro? Tsaka yun nga, bakit pagka opposition, insertion? Pag administrasyon, amendment. Pag opposition, credible yung witness. Pag administrasyon, hindi credible, the same witness. So napaglalaruan tayo and I'm fed up with being played around with. Hindi ako tumanda sa public service at sa politika para paglaruan ng mga korap. Ni hindi kami humihingi ng pwesto sa kabinete. Ang hinihingi natin, maging patas. Dapat ito, administrasyon, opposition, nagkakaisa na yung mastermind ay makasuhan, makulong, ang pera mabalik at mabago yung sistema. Pero mukhang hindi yun ang direksyon eh. Mukhang ang direksyon, medyo walisin ang mga oposisyon. So sana hindi yun ang official na direction. Yes. I
Ah. Tama, ang mga senador, mga kaila mo ni ang si Lacson na nagana siya, resign siya ana. Eh, mga senador kabantay man na, di man na mga bata taon. Oy, unsa man ning kalakiha nga og ang witness, ang itudlo sa witness ang taga-oposisyon, credible ang witness.
Pero kang itudlo ang mastermind na gani, ang witness mo ay dili credible o gubuon ang witness.
Straight to the point.
Nahasta gani si Lacson, siya pa miingon nga, kuan ni, naay problema ni sa notaryo, delikado sa Guteza ni. Wag yun miingon nga delikado sa Romualdez ani. Ato balikan ha, balikan to. Gamay lang nong. Ato ibalik yun ang pamahayag ni Alan Peter Cayetano. Sige. Ah, kini oh. Okay, sige.
Ang pagbalik ni Senator Lacson. Pero dalawa lang hinihingi namin. Klarong direction, papunta ba tayo sa mastermind o lahat na lang ng ituro? Tsaka yun nga, bakit pagka opposition, insertion? Pag administrasyon, amendment. Pag opposition, credible yung witness. Pag administrasyon, hindi credible, the same witness. So napaglalaruan tayo and I'm fed up with being played around with. Hindi ako tumanda sa public service at sa politika para paglaruan ng mga korap. Ni hindi kami humihingi ng pwesto sa kabinete. Ang hinihingi natin, maging patas. Dapat ito, administrasyon, opposition, nagkakaisa na yung mastermind ay makasuhan, makulong, ang pera mabalik at mabago yung sistema. Pero mukhang hindi yun ang direksyon eh. Mukhang ang direksyon, medyo walisin ang mga oposisyon. So sana hindi yun ang official na direction. Yes.
Straight to the point.
Oh, mo na ron. Unsay direksyon aning kang Lacson? Ha? Ang direksyon ini nga tirahon gyud ang tanang oposisyon para wa nay oposisyon. Kining 9 ka buok nga mga senador like tirahon gyud sila. Ha? Tagsa-tagsaon gyud. So muna nga ang mga senador moingon gyud nga ari kita pirmi sa administrasyon. Ug magsige ning iya mga kigalaang Senate Blue Ribbon Committee may galang hearing na magimusipyat nga witness ani. Magkadugayan ni di man gyud mahitabo nagdili ma-mention ang uban diha. Ana na musipyat na unya. Kay wag ato pangitaon ng mastermind, mulikoy man. So I hope ha nagbalik ni Lacson may gala kay kadto si Guteza dunay mga nakailan ni Guteza. Ang nakailan ni Guteza dahil sa Philippine Marines miingon nga dako sila og pagsalig, dako dahil sila mga higala og kananaang pagtahod o dako sila mga higala og taas dahil kuno credibility tos Guteza inday kin. Usa sa nisulti ni ana mga kahigalaan nga taas kito credibility si Colonel Ariel Querubin. Kini si Colonel Ariel Querubin usa ni mahigala sa mga decorated military mga higala sa Philippine Marines ngani nakadawat ni sa highest military award, Award of Courage. Kana si Colonel Querubin mga sukid tigpaminaw, Ariel Querubin nakadawat na og Medal of Valor. Kay sa iya mga higalang pagkasundaw, 67 battle and artillery scars kana day. Ito di interview nimo tang ngadto tong kuan ba? Pag sinulog. Ina na kalma lang kay Querubin mga kahigalaan pero 67 samad ana sa lain-laing girang giapilan.
Unya, mga di prinsipyo ba kining sa Philippine Marines, labi pa kito mga junior officers, mga di prinsipyo na. Kini Trillanes lang, mga higala, napiktara na maguni kay nisud na mas politika. But sa una, na, di prinsipyo na mabitaw mo daog bitaw na pagka-senador. Pagkasunod dagan wa na oy, bisag mayor di na daog. Ang nakadaot atong Trillanes sa iyang ambisyon nga mahimo siya, mahigalang vice presidente, iyang giadto si kanhi presidente Rodrigo Duterte kaniadto, iyang ginegotiate nga mudagan pagka presidente kay siya mo vice. Unsaon ta mas Digong nga wa man pud musugot? <laughs> Wa musugot. Daghan may nang gusto makig mudagan sa Digong mo vice siya. Hasta Peter Cayetano ni vice si Peter gyud may nadaday. Pero si Marcos gani nagkuan mga punto nga mo vice pod. Kay kusog mas Digong at the time. Si Trillanes na balibaran nasuko. Na nasagulan ng politika ba, pero kadto nga masagulig politika ang mga membro sa Marines, mga higala, niingon gyud nga credible na si Guteza. Tanawa ra gud. Ato pinawon si Ariel Querubin ha. Gamay lang. Dili pa ta mo tapos in ko na. Paminawon ta si Ariel Querubin, mga higala, sa iyang gisulti. Okay, dahil sige dong. Kani oh, interview ni Ariel Querubin. Colonel Ariel Querubin. Okay, go ahead dong.
Ito pong witness na si Ginoong Guteza, bakit sa palagay ninyo hindi na bumalik? Bakit parang naglaho na lang siya?
Well, hindi naman din kasi nag-resume yung hearing eh.
Ayun.
Yeah, hindi naman ano. Pero ito lang din para maiklaro ko lang kasi yun yung pinagmulan kung bakit lumantad yung pangalan ko na naman. I posted something sa Facebook na sabi ko nga, "Orly Regala Guteza, you made me proud as a Marine." But in fairness, no, nagtanong-tanong ako eh. Maayos yung serbisyo niya, no? Kasi, at hindi ko nga, ano, ang nabanggit na lang na, "Sir, kasama natin yan ng all-out war. Di ba, battalion commander ka ng 1st Battalion. Assign ako ng 10th Marine Battalion, siya sa 4th Marine Battalion. So sama-sama kami nun doon sa pag-assault ng Abubakar." Ngayon, member siya ng Marine Security and Escort Group. So normal sa kanya, nung pinakita nga, just to discredit him na, oh, na-assign siya, detail ni ganito, detail. Eh siyempre, nung nasa active service siya, ang presidente nun was PRRD. No, normal, nagbibigay ka na ano, hingi sila ng mga security, siya yung nabibigay. So, it doesn't really mean na pro Duterte siya. Kasi, ano nga eh, nung nakakausap ko yung mga ibang kabatch niya, lahat eh, ang usapan nila eh, "Batch ha," sabi niya, "wag kang magre-retract, wag kang ano, kasi masisira yung credibility ng Marines. Hindi lang yung pagkatao mo."
So hindi kayo naniniwala na magre-retract itong si Guteza?
Oh, well, sana hindi.
Okay. Pero kailangan niyang patunayan lahat. ano?
Patunayan, No?
Oo, kailangan patunayan.
Na, eh, yung kausap nga niya na isang ano eh, kulang nga yung sinabi eh.
Ah, may ganon?
May ganon.
Oh.
Kulang pa nga yung sinabi eh.
Ala. Okay, kat ha. Kulang pa ganito gisulting Guteza day. Ha? Kano, na may klaro na nga kwan. Og si Lacson isip kanhi military, mahigala, kanhi PNP chief, kasabot siya sa circle ni Guteza, credible kay Guteza. Tarong ni nga tao si Guteza. Mo ni gisulting Ariel Querubin. So bisag unsaon pagguba, mga higala, sa Guteza, inigpatawag ani tawara ato obserbaran, mga higala. Basig maka basin og makaingon gyud ta tinuod gyud ay ang giingon. No one can put a good person down.
Not just number one. Simply dominant.